Mata niya. Kailangan mahuli si Brando.
Oo nga!
Sa akin lang sa kamay, mamamatay hayop na yan.
Oo nga!
So mga idol,
Lalong-lalo na pag natunog ko yung pangalan niya.
Oo nga!
may nakuha ko ng mga impormasyon mga sa kausap nila mga kaidol.
Oo nga! Ako din!
Hayop na yan.
Kaya ngayon,
Ayo!
Baka nga pinuntahan doon ni Kelvin at saka sinabihin niya, pupunta ako doon.
May makaimpo kasi. Dapat parating kami dyan.
Lalo na yan Dante na yan. Akala ko ba nakalis dito? Sa bundok.
Oo nga!
Pero hanggang ngayon pala nandito ba?
Wala, nagpapalamig lang yun.
Tutugisin natin yan! At saka yung Brando na yan! Ay, nayupak na yan!
Nag-aantay lang yun ng tiyempo.
Tagal-tagal na rin, hindi kayo nakita ni Dante, Commander.
Oo nga.
Oo! Ay, Dante!
Gaganti ako sa putang ina yan.
Marami na naman tayong tauhan ng nalagas. Kaya ang baril ko.
Siguraduhin niyo, hindi sila makakalabas dito. Kakain sila ng lupa sa gutom. Yan ang tandaan nyo.
Aha!
Siguro kusa. Yung baril mo eh, kabago-bago pa lang yan.
Bagong-bago to, pero isang dump truck na ang pinatay.
Mabilang pala napatay niyan eh.
Isang dump truck na.
Nandun sa akin, kusa. Hindi ko na mabilang kung ilan napatay ko. Kinakalawang na ngayon buka. Kaya wala nang putok.
Galing mo talaga. Ilan ang na, ano mo dyan, na natira dyan. Ito, mahigit one million na. Pero hindi na nakikita ang one million na yon.
Ewan ko, hindi ko na matandaan. Tagal na to eh. Parang may sentimental value na to sa akin.
Ang ganda ng baril nyo ah.
Ba, pet mo? Paano yung bibig mo?
Ano, gusto mo ba to? Hindi. Kala ko gusto mo.
Wala kayo dyan! Tangina nyo! Isa-isa na nga tayo nauubos! Ang iba nagtatraidor!
Yan yung problema.
Nag-aaway pa kayo!
Huwag niyong ginagalit si Commander. Tangina talaga!
Ano ba, balat?
Hayaan niyo muna si Commander makapag-isip.
Commander, ano bang balat natin ngayon?
May extra bala pa ba kayo dyan?
Medyo mainit-init na talaga tayo dito.
Wala nang balang baril ko dito.
Init ng ulo ko kay Silito, hayop na yan.
Oo, pati ako. Naiinit na sa inyo asa. Kayo sila ito.
Ano sabi mo?
Kayo sila ito.
Tarungin mo yung sinasabi mo, ha?
Nagigigil na mga katawan ko. Ako nang pumatay ng tao.
Commander,
Ayoko pa ako alam.
wala ka bang napapansin, Commander?
Wala naman, wala, wala.
Huwag muna. Alam ko ang ginagawa ko right hand. Parang may natutunog ako. Parang pamilyar na pamilyar pero ayan nyo na yan. Huwag mo na yan isipin. Ang isipin natin, mahuli natin si Silito.
Oo, oh, baka nandito lang si Commander Dante.
Saka si Dante.
Baka may boses ni Dante dito. <laughs> Ah, talagang kakaiba.
Saan tayo ngayon?
Pero may natutunog talaga ako dito sa grupo natin. Pero papalampasin ko muna. Isipin natin, mahuli natin si Joselito at saka si Dante.
Pwede natin tuwisin. Pwede mo na po. Hindi na tayo magabiso na papasok tayo.
Saka si Bubert. At saka si Brando. Yan ang mga ayupak dito sa bundok na to.
Ano nga sinasabi ko kanina? Sila. Napaka kalat ng utak nila.
Buti na lang. Hindi na bumabalik ang Kelvin ng putang ina na yan.
Siguro may pa rin tayo.
Oo.
Ayop na Kelvin na yan. Magpasalamat siya.
So, kung ilang araw lang.
Hindi ko nakita pamilya niya. Uubusin ko sana.
Kahit ako. Ubusin ko sana, sana sila.
Brando! Kung nandyan ka lang! Ingat-ingat ka lang!
Alam mo, Brando, pag narinig ko talaga yung pangalan mo,
Ingat ka, baka mahuli kita! Ulo na lang makikita sa'yo.
hayop.
Hindi na katawan. Tandaan mo yan, Brando!
Kumukulo yung dugo ko sa'yo, hayop ka!
Dante! Lagi kayong pumapasok dito, mga putang ina nyo. Tandaan nyo yan pag nahuli ko kayo. Wala na kayong kawala.
Oo.
Ayoko sa talasan yung mga mata niya. Kailangan mahuli si Brando. Sa akin lang sa kamay mamamatay, hayop na yan.
Oo nga. Oo nga.
So mga kaidol,
Lalong-lalo na pag natunog ko yung pangalan niya.
Oo nga.
may nakuha ko ng mga impormasyon mga sa kausap nila mga kaidol.
Oo nga. Ako rin.
Hayop na yan.
Kaya ngayon, Bunso, Bunso, Bunso,
Ayun. Ano yung brand yan? Dente.
Huwag kong lang kasi yan, may kasama yung Dante.
okay na Bunso.
Lalong-lalo ang Dante na yan.
Pakinggan mo muna maigi ha.
Lalong kumukulo yung dugo ko sa kanya.
Puntahan ko muna doon banda. Isurvey ko muna to ha.
Lalong-lalo na naisahan niya ako, natamaan niya ako sa gilid.
Mag, mag-ingat ka dito.
Oo nga.
Ha? Ano, okay? Pag tingin mo malanganin ka, huwag ka nang matubili na ano.
Sa ibang pagkakataon, hindi na siya makakabawi pa sa akin.
Huwag ano kagad sa akin ha.
Natin na.
Sige Bunso, doon na ako, dyan ako, isurvey ko to.
Oo, Cordial pa rin.
Surveyhin ko tong kampo nila.
Ano nga yung niya?
Sa mga kaidol, ikutan ko to. Para alam namin ang pasok at labas dito.
Ha? Ano na?
So, ngayon mga kaidol, sumusuksok ako rito sa mga ano. Mga kaidol. Dito, sa area na to. Dito kami kung talagang susugurin ko to dito. Dito kami labas. Sa ano, yung sapa na yan. Kung sakaling maalanganin kami, dito kami mag tumala, tata, tumatalon. Para maka-exit kami.
Pere! Dito kayo, dito! Siyambol na, siyambol! Sige, pare. Ayan sinabi ko sa'yo.
So dito mga kaidol.
Doon kayo!
Para makikinilong yan.
Huwag ng babae.
Naaralan ko muna yan. Bago natin puntahin ang commander.
Okay ng babae yan ang ang sumpa.
So mga kaidol, okay dito ang pwesto mga kaidol.
Okay ng babae. Pokemon.
Ang ina niya.
Wakas, dumating na dito, Commander Abdul.
Meron nagmamasid mga kaidol.
Ayun, Sergio. Huwag niyong galitin si Abdul. Galit na yan. Baka tayo, madadamay. Patay.
Mga kaidol, hindi kalayuan dito mga kaidol. Hindi kalayuan dito.
Hindi, Abdul.
So,
Ano mga plano mo kay Joselito?
okay. Okay ang area dito.
Alam ko lang, huwag niyo nang dali-daliin hulihin, patayin niyo na.
Kanong kabisado ko na. Alabas-pasok dito. So mga kaidol, talagang uh, kailangan pagplanohan ko ito, itong lugar na ito kay kailangan kung sakaling medyo magipit kami sa sitwasyon, talagang ano,
Ganun.
Saan?
patay namin tas dali kami makatakas ito.
Kilala mo ba? Bakit sa tagal-tagal natin dito, ngayon ko lang ito nakita. Baka sa ibang tauhan yan o napadpad yan dito. Balik!
Wala na pa rin Commander, wala ka. Magpasit lang ako dito.
Ah! Galing ka ba kay Badan?
Mga kaidol, ini, mayroong parating na ano, mga kasama nila.
Gawin mo lang. Nakita kami kay Badan. Gagawin mo yan ah! Ano siya?
So mga kaidol,
Eh, huwag na kayo mag-away! Atin lang magkaisa tayo dito. Tayo mag-aaway! Tinatanong lang kita kung saan ka galing kasi ngayon ko lang nakita pagmumukha mo dito. Sige! Galing ka pala kay Badan. Pero, alam ba ni Badan nandito ka?
si Commander Badan, Abdul at pala at saka si ano mga kaidol, si Commander Joselito. Talagang koneksyon niya sila. Narinig rin, narinig ko lahat ang ano, pinag-usapan nila ni ano. Sinong hinupal na yan na commander na yan, hindi ko kilala yan.
Baka katulad yan yung silito.
Naka ano, naka bonnet siya lahat, nakabalot siya sa kanyang mukha. So mga kaidol, eto lang mga kaidol.
Katulad yan yung silito, mga utak, mga traidor.
Punta ako dito, Commander.
Kaya hindi ako nagsugod ng sugod mga kaidol dahil kailangan meron akong madampot na ano, impormasyon kung ano, ano talaga ang ano, pakay nito mga to. So ngayon mga kaidol, alam ko ng punot dulo ng lahat nito. Walang iba kundi si Ab- Abdul lang.
Ano nang patakaran namin dito?
Connection sila si ano, si Commander Badan, Commander Kulas, Commander, lahat ng commander dito na nang lumala ano, na nag nagtatago dito sa ano, bundok na ito.
Angat ginaang kalamay ko.
Sila lahat konek konektado. Kaya kawawa mga inosenteng mga ano, mga kaidol, mga inosenteng tao, mga kabataan na kanilang binibihag. So hindi ako papayag mga kaidol. At isa pa sa lahat mga kaidol, dito na nabanggit nila si Kelvin
Dami-dami natin problema.
Ito nga ang magbago.
at ibang mga hunter. Kaya nandito lang, alam ko na malapit na kami magkita mga kaidol. Na sana ipagdasal nyo na ito, matagumpayan namin to. Sa lahat ng hamon ng buhay, kailangan na ano, kailangan talaga mga kaidol na ma
Anong mga kinikilos niya?
matagumpayan namin to. So andito ako para sa kanila.
Wala niyan.
Sino yun?
Taas mo kamay mo! Ano yan? Taas kamay! Pare, parang may narinig ako mga boses. Sige! Ano ba yan, pare?
Hoy! Gago! Sit kayo!
Ayan!
Saan ba yan?
Huli niyo!
Huli niyo, Commander!
Nasaan ba?
Doon!
Tangina! Tangina na matay mga kasama natin!
Abdul! Sit kayo!
Sige, takbo, Brando! Ayop ka! Tangina yung tumakbo, mga putang ina niyo! Magpakita kayo! Dante!
Dito, dito, tumakbo!
Brando!
Hayop kayo!
Matangina na kayo, mga putang ina niyo! Walang takbuhan!
Walang takbuhan mga kaidol.
Putang ina!
Nandun!
Saan na kayo?
Paglalaruan na totoo mga kaidol.
Gitna! Huga! Ulit! Commander! Pare! Nakita mo ba? Hindi ko nakita. Ayun! Ayun ang isa! Nakita ko yun sa Dante. Tangina yan!
Sige, hanapin niyo!
Diyan na yan sa paligid!
Tangina!
Paglalaruan ko kayo.
Wala, wala na dito. Wala din dito.
Diyos ka!
Lalo ka na, Brando!
Kaya magtago!
Hayop kayo dalawa!
Na.
Ano mo, baril ko?
Ah, pumunta tayo.
Yan! Yan ang gusto ko! Pumapasok! Pero biglang tumatakbo!
Bakla! Mga bakla! Patayin niyo!
Kanila na yan! Kung gusto talaga nila ng harapan.
Ano bakla? Puta yun!
Tago ka, Brando!
Ano ba yan? Sobrang tapang mo, Abdul! Ang baril niya! Ayop ka! Hindi ko ka!
Brando!
Huwag ka tumakbo! Hayop! Ayun, tumakbo!
Kang tumakbo!
Barilin mo na!
Tingnan niyo ang tapang mo!
Saan ka na?
Mga puta! Ikutan niyo!
Brando!
Tugugo!
Oh!
Oh! Ito, bro!
Huwag kang tumakbo, Dante! Harapin mo ako! Ayop ka! Ikutan niyo!
Nanginginit na naman ako.
Ah! Painit mo ako, Dante!
Nanginginit na naman ako sa'yo. Nakita ka ba?
Ayaw ka na siya!
Sa'yo. Sa'yo. Mm. Mm. Yan dapat sa inyo.
Ah!
Abdul!
Harapin mo ako!
Nasa dyan!
Dito nga ako sa harap mo! Ano? Ah.
Ayop ka! Hindi ako natatakot sa'yo.
Napakaiksi ang ano, mundo para sa atin, Abdul.
Tangina mo! Malaki ka lang! Pero hindi kita aatrasan!
Ngayon pa lang, Abdul. Ngayon, ikaw na tinuturing ko ano?
Sumama ka na sa amin!
Mortal kong kaaway.
Sumama ka!
Dante, lumabas ka dyan! Hayop ka!
Napapaligiran ka na namin!
Kanina pa ako nakalabas.
Umatras ka na, tol!
Ano maubos, Dante? Kung kanina ka pa lumabas, nabayad tayo, tratado ka!
Tol, umatras ka na!
Ungner ka na!
Mas tarantado kayo.
Umatras ka na, tol! Napakarami namin!
Hoy! Putang ina mo! Bungkol!
Buisit kayo.
Ha?
Tol, kasi!
Abdul!
Kasamahan natin!
Tama ng dada! Ah!
Hayop ka, Dante!
Oh! Oh! Ayun ka, Pante! Oh! Pante, takbo! Pante, takbo!
Wala, bigla na wala, putang ina!